Yan, 5:45, dito na kami sa spot oh.
Ito.
Yan, pare, ano, pare Erne.
Yan.
Uto Ernel. Mot Simbahon.
Baba mo to.
Si Tropa.
Yan, para maramdaman.
Si Biggers Luck, Ino. Kinana. Siyempre tayo din. Yan, dito kami, madilim pa oh. Cove 3, Cove 3. Ino. Oh. <laughs> Nag-iset na ino. Magawa mamahan to, mamahan. Joven Martinez in the house, yo.
Ayun, pumasok.
Wala nga doon, no. Isang ano lang ako doon, isang ano, isang bite. Ah, nakaset na kami dito. Nagagas yung mga ano, Kamaya Anglers oh. No, Kamaya Anglers, you know, pare Erne. Bibe. Si Jojo, nakadalawa na. Si Uto nag-set. Isang tropa nandun. Lulusong na dun. Yun, meron si pare ano. Uy, nice, beginner's luck. Nice pare, ganyan lang, ganyan lang. Nice. Nice, nice, nice. Morning glory. Malaki, laki tol. Malaki, mabali oh. Nice, naka-video na lang ako. Okay lang. Basta may pang upload. <laughs> Ano to, oh, beginner's luck talaga, dalawa sila. Babalik, lumalaban, lumalaban. Lumalaban.
Lumalaban ba? Lumalapit? Hindi.
Ay, sabit ata. Ay, baka sayang, hindi minano.
Siguro.
Lumalaban kanina eh.
Kaya nga.
Gumagano eh.
Lumalaban. Tara.
Wala, nakawala. Hininto mo kasi.
Akala ko nabato eh.
Sayang. Hindi pa to yun. Umano eh. Nare-retrieve eh, na tol, no?
Nahatak yung ano niya.
Oh, gumagano niya oh. Sayang, sayang. Sige, okay lang. Isa pa.
Ano yan?
Isa pa, pre, isa pa, pre. Pinakaba ka na, pinakaba. Ayos na yan. Nakaramdam. Jojo, Jojo. Sila dyan ni Jojo eh. Ayun oh, ayun oh, yung nakabad na yun oh. Sinadya, binugaw. Malpasan yung huli niya eh. Oo, tuwan-tuwa, tinan mo. Tinan mo, tuwan-tuwa. <laughs> Palit tayo ng ano. Yan, soft bait. Ano to, luminous. Yan, ayaw kumagat sa ano eh. Isang beses lang eh. Game, game. Yan. Ano tayo sa floor? Soft bait tayo, soft bait. Game, game, game. Dito lang tayo sa tabi. Yan, pitik lang. Uy, laki.
Bukasin ko sa gilid. Gilid lang, gilid. Daanin natin yung ano. Yan, di pa tayo. Ayan, doon na sila. Ayan o. Meron tol. Oh, meron ito. Kasya naman tayo. Alapit ang daan, oh. Oh. Ah, ay mga ano. Isda, oh. Mahaba ah. Parang mga ano to pre ah. Oh. Yan yung isda ano. Sa kuweba tayo dadaan, ano? Ito. Alright. Ganda, ang ganda. Nice. Isda na lang kulang. Isda na lang ang kulang. Lakad. Oh. Huli. Huli tayo, huli. Maliit. Nakahuli tayo isa. Maliit. Jo! Dagdag mo to, Jo! <laughs> Nakaisa na tayo, guys. Jo! Dali kaya natin. Sige, bigyan kay Jojo. Dagdag mo, Jojo! Dagdag! Hindi ka pa wala, dagdag kay Jojo! Bigyan kay Jojo para pang ulam. Maliit! Pwede na yan, maliit. Ay, pangulam si parang Jojo. The Great. Isa na tayo, nakaisa na. Hindi na tiro. Pwede na i-vlog. <laughs> Maliit! Meron yan, may kapitbahay yan. Sabihin natin ng tete.
Pangit, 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 pangit. Ayun, nakadalawa na tayo. Hindi pa naka-video yun. Ayan na. Dalawa na tayo. Saka yun. Pang ano? Pang ulam ni Jojo. Tayo, dun tayo. <clears throat> Lusong. Nakadalawa na soft bait natin. Nakadalawa na. Yan, nakadalawa na yan. Shot, shot. Dulas. Dahan lang. Lumalakas yung hangin. Tayo. Sa pestol. Nahangin ng puta. Then. Kala ko naka-on yung camera natin kanina, hindi pala. Sa gitna. Yun na, bumuhol. Lagi sila. Ito tayo dinalihan kanina. Taas ng hangin. Tayo sa gilid.
Tayo dyan, oh. Yan, baba tayo dyan, baba. Dahan-dahan lang. Mukhang maganda eh. Mukhang may isda. Dahan lang, madulas. Na, tayo, ayun, oh. Bagsakan lang natin. Ito. Yan, bagsakan natin dyan. Huli, huli, oh, di ba? <laughs> Bagsakan mo lang. <laughs> Pangatlo. Babagsakan mo lang, oh. Oh, dyan lang. Balik tayo, bagsakan din natin. Ah, dito na, dito tayo sa kabila. Palit ka na, ano, sa floor. Ganyan, ganyan na mo lang yan, oh. Yes, yes. Yes. Ganyan, ganyan na mo lang, oh. Lalim, malalim yun. Ganda ng spot, oh. Pero yung sa isda yan dyan. Huli, oh, huli, huli. Bagsak, bagsak lang. <laughs> Bagsak, bagsak lang tayo. Oh, malaki-laki na to. Diba, ganun lang, babagsak ko lang. Oh, malaki-laki na to. Ganda ng isda, oh. Oh, tumae. Tumatae. Tumatae. Ano isda to? Ayan, oh, ang ganda-ganda, oh. Malaki-laki na. Bagsak mo lang. <laughs> Siyempre. Bagsak mo lang din eh. Oh, pang-apat. Apat na tayo. Ito mga ano to, good size. Ay, ano rin pala, pala rin pala to. Peacock. Peacock grouper. Oh, maganda na yung size. Mataba-taba na. Yan, mataba-taba na. Pang-apat. Yes, balik tayo, balik. Yan, para may pangulam si parang Jojo. Ha? Ito.
Yan, dyan muna. Diyan lang oh. Pumunta yan sa ano, kanto. Yun lang sabi. Kanto-kanto lang. Lakad-lakad yan, te. Uy. Sinagi, sinagi. Uy, lalim. Lalim, lalim. Ingat lang, ingat, ingat. Ay, sa kanto. Pinakakanto tayo. Meron dito sa nakatago. Diba? Ito, ito. Yun, ang ganda ng pwesto rito. Doon tayo, doon. Ay, puta. Gitna konti. Ang ganda ng ano doon, oh. Ang view doon, oh.
Huli, huli. Huli, huli. Panglima. Oh. Sobrang liit naman nata na ito. Pakawalan natin, pakawalan. Ay, sobrang liit na talaga niya, no. Panglima natin, pinakawalan ko na. Sobrang liit. Hindi na makatarungan yun. Yung apat doon, sakto-sakto pa yun eh. Palitan mo ng lolo. Malaki. Grabe yung isda na yun, ang tatapang eh, no. Liliit eh. Sumbong ka sa lolo mo. Oy, eh, sayang. Ah, wala. Wala, putol na yung ano. Kinagat. <laughs> Kinagat na yung buntot. Doon tayo, punta tayo doon. Ay sila. Ay sila. Ang ganda na rock formation dito. Ang ganda oh. Pero ingat-ingat lang. Tara, lakad tayo, lakad. Ah. Dahan-dahan lang. Huli natin apat. Jojo, nakahuli na Jojo. Ang ganda pala dito eh. Apat. Wala, subbait. Gilid-gilid lang to, ilagay naman sa gilid oh. <laughs> Ha? Sino? Okay, apa, huli ah. Ayun na, huli oh. Malambot eh. Ano babalik? Malambot oh. Oh, nakailan ka na. Ay, wala na, saya na pala ito. Wait in wait na pala si Cooper. Ay, nakailan ka na. Yan, gugulang ka na naman, boy. Magulang talaga to eh, yung baguhan na to eh. Magulang. Ay, sumabit pre. Isda. Sumabit na naman. At binigla mo. Ay, sinagat mo na. Ito Ganyan, asa ko ganyan. Oh. Oo. Ah, tatlo na yung pala isa. <laughs> Apat tayo, apat. Isda yan. Video muna ako. Yun, may pare. Oh, lapo-lapo. Sabaw-sabaw. Ayun o, nakahuli si pare. Hagis tayo ng minnow. Ganun pala yun. Magpapalit ako ng ano. Leader line, delikado leader line ko, puro sugat. Ayan, Joe. Maray mo pa ganyan. Palit tayo leader line. Delikado to pag ginawi.
2,000 years later.
Yan, dumarya dyan, umarya sila dyan, oh. Dito kami sa Cove 3. Yan, madami sila nakuha.
Ihaw natin. Awi, ihaw natin.
Ayun po, oh.
Yun.
Nice.
Sino mo, Jo? Patay na. Patay na si Jojo. May pang-ulam na. Sarap-sarap yan, Jo.
Pinipit ata sa ko na.
Binigyan kami, namakaw kami, namakaw. Mga bidbid, bidbid or banak. Yan, malalaman natin paglapit ni Boss Jojo. Boss Jojo sa Kalam. Tatlong bangka sila, nagtatalunan kasi, mautak sila. Kinulong talaga nila, kinulong. Oo. Hindi lang halata. Ayan. Mamaya abangan si Jojo kung ano na bakaw natin. Yan na. Laki oh, banak oh. Kala mo, kala baby ano na oh.
Oh, ano? Picture ka, picture. Oh, picture ka para may ebidensya, may ano, pruweba.
Layo, layo konti. Dito, dito. Yan, para kasama yung buong tropa. Game. Tagal, sinisid lang yan.
Oo,
<laughs> Bait and wait.
Grabe, bait and wait lang pala. Lalangoy lang pala mga.
Grabe, masaya na. Nakahuli na kami oh. Ayun oh. Sheesh.
1 hour later.
Ito. Ito, buksan nyo. Kain na, kain, kain, kain na. Kain muna kami. May babanat na kami ng mga hatak ng mama.
3 hours later.
Yan, update tayo guys. Huli ko ngayong hapon, oh. Iisa kulay. Diyan, dito na tayo. Lumulusong ako dyan. Wala, and ano na yung memory card ko sa action cam. Puno na. Baka ilipat ko to ngayon dito para mapag-video. Sayang hindi ko na videoan itong mga to. Oh, buhay pa.
Yung apat kanina na kay Jojo. Yan, ito lima naman to. May pakawala ako dalawa, malalaki-laki din. Ito isang kulay oh. Oh. Puro honeycomb, mga boy po. Ito kakahuli lang. Dyan lang yan, dyan. Lumulusong ako dyan oh. Yan, doon ako galing kanina, naka-apat ako doon, nakaisa ako dito ngayon. Wala nang buntot, dinawi pa din. Ito yung ano ko, pamain ko. Soft bait tayo, soft bait. Ayan oh. Ito, pag-agis ko kanina wala nang buntot. And, pero dinawi pa rin. Magpapalit na tayo uli. Ayan. Soft bait na yan. Kaya na mo. Ayan, dagdag ko ngayong hapon. 5 piraso.
Yes.
Tapos apat kanina. Diyan na yan, sa taga-sisid dito. Si Master ano. Anong tawag sa'yo, Jo?
Zero.
Hindi. Yung ano, swerte niyan. Beginner's luck, si beginner's luck. Nakadami siya. Oh. Ang tangina. Ay, sulihan mo ah. Sa tuhugan na. Diyan lang yan oh. Isa kulay. Ayan, uwi na daw. Uwi na kami.
Dagdag mo dyan, Lego.
Sayang, di naka ano.
Para ano, may kasama yan.
Hindi naka ano.
Eh!
Ayan, partumtom, si Bibi.
Sabaw-sabaw mo.
Parang ni Magis pa.
Mamaya lang yun, San Man.
Si Utol. Si Tropa.
Kalabira sosa.
Baka sunod ako naman.
Pakita mo, Jo. Si susunod, si Partumtom naman ah.
Yeah.
Pakita mo yung huli natin lahat.
Hey.
Yan. Pakita mo.
Meron pa yung ano.
Yan mo, ibuka mo.
Oh, ha?
Yan, yan mo, ito pa.
Yes.
Yan, pangulam ni parang Jojo. Bago dyan, taga-sisid na <laughs> lure. Sa kanya na, sa kanya na. Yan, uwi na kami.
Walang nasayang na lord. Yung pamusik.
Uwi na. Yan, uwi na. Soft lure yung ano, malakas. Shout out Mot Simbahon. Shout out Erwin Abuda Serenas. Shout out Dico Kasi Alam. Shout out Joven Martinez. Shout out Nico de la Rosa Ortiz. Shout out Pots Reso. Yan, take spot ulit. Cove 3. Yan, yan na, ang ganda.
Hindi katulad sa IMC, putang ina. Taon ka lang. Kung hindi ka malapit sa kusina, wala.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling
Bagay, kalabaw yung
Ito na lang, sabay alis na, uwi na.
you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Ito yung ano yung malupit eh.
'Cause I feel like taking off, find a place with a view.
Sheesh.
The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta.